Sa Iloilo City, mahigit 1 milyong pisong halaga ng umano'y shabu ang nasabat. Sa ulat ng Super Radyo Iloilo, arestado rin ang mga suspect na sina Michael Segiter at Earl Decla. Nasa 20 sachet ng may tig 160 grams ng umano'y shabu ang nakumpiska sa kanila. Ayon sa pulisya, dati nang nakulong si Segiter noong 2012 dahil sa pagbebenta ng marijuana. Walang pahayag sina Segiter at Decla. Maharap sila sa kaukulang reklamo.
Pasintabi po sa mga kumakain, sinalakay ng mga pesteng fall army worm ang ilang maisan sa Casiguran, Aurora. Nagkabutas-butas po ang mga dahon ng mga tanim na mais dahil sa mga peste. Ayon sa Municipal Agriculturist Office, aabot po sa 50 ektaryang taniman ng mais ang apektado. Tuwing ganitong panahon daw, lumalabas ang mga ganitong klase ng uod na sinabayan pa ng malamig na klima sa lugar. Napipilitan tuloy ang mga magsasaka na gumamit ng pesticide sa pag-asang maisasalba pa nila ang kanilang pananim. Naiulat na raw sa provincial government ang sitwasyon para mabigyan ng tulong ang mga magsasaka.
Good news naman tayo lalo na sa mga commuter. Sa Abril na ipatutupad ang discount sa pamasahe sa jeep, bus at UV Express. Sa panayam ng Unang Balita kay Transportation Undersecretary Mark Steven Pastor, sinabi niyang ipatutupad yan sa mga rutang may pinakamaraming commuter. Oras na maging epektibo, balik sa 9 pesos ang minimum fare sa tradisyonal na jeep, 11 pesos naman sa modern jeepney at 3 hanggang 4 pesos na discount sa mga bus. Pinag-aaralan pa kung magkano ang discount sa UV Express. Dagdag ni Pastor, magagamit pa rin dyan ang student, senior citizen at PWD discount. 6 na buwan daw magtatagal ang programa. May nakalaan ng mahigit 2 bilyong pisong pondo ang LTFRB bilang subsidy sa mga maapektuhang tsuper.
Inaasahan ang full implementation ng single ticketing system sa huling linggo ng Abril dito po sa Metro Manila. Ayon kay Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora, mayroon munang dry run sa una o ikalawang linggo ng Abril. 8 lungsod pa lamang po sa Metro Manila ang kasali sa dry run, alinsunod po yan sa mga inamyendahang ordinansa ng mga LGU. Layon ng single ticketing system na magkaroon ng uniform policy o pare-parehong multa sa bawat traffic violation sa anumang lungsod ng Metro Manila. Pwede na rin po itong bayaran online at hindi na kailangan sa City Hall kung saan nahuli ang motorista. Nasa 20 traffic violations daw ang sakop nito sa ilalim ng Metro Manila Traffic Code of 2023.
Mamayang hapon na po ililibing ang pinaslang na gobernador ng Negros Oriental na si Roel Degamo. Maagang dumating ang ilang taga-suporta ng gobernador sa provincial capital sa Dumaguete para sabay-sabay na bumiyahe sa Siaton. Inaasahang maraming makikipaglibing dahil idineklara ng Malacanang na special non-working holiday sa lalawigan ngayong araw. Mamayang 1:30 dadalhin sa simbahan sa Siaton ang labi ni Degamo para sa Requiem Mass. Ibabalik din ang labi sa private property ng pamilya at ilalagak sa musoleo na magiging huling himlayan ng gobernador. Nananatiling bantay sarado ang Siaton para sa libing. Humihiling ng 2 buwang leave of absence si Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. sa Kamara. Sa kanyang sulat kay House Speaker Martin Romualdez, sinabi ni Teves na dahil daw ito sa aniyay banta sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Sabi ng abogado ni Teves, si Attorney Ferdinand Topacio, walang tinatakbuhang kaso ang kanyang kliyente at kaya hindi mahalagang malaman kung nasaan si Teves ngayon. Wala pa rin naman daw silang natatanggap na notice kaugnay sa mga kasong pagpatay na inihain laban kay Teves. Babalik daw si Teves sa bansa kapag natugunan na ang banta alinsunod sa batas at sa tulong ng gobyerno. Nasampahan na sa DOJ si Teves at dalawa niyang anak ng reklamong illegal possession of firearms and ammunition kaugnay sa mga nakuhang armas at pampasabog sa kanilang bahay sa Bayawan, Negros Oriental. Isang Congressman Teves naman ang itinuturong mastermind ng ilang suspect sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Dahil absent pa rin sa Kamara, iniimbestigahan na si Teves ng House Committee on Ethics and Privileges. Hanggang noong March 9 lang kasi dapat ang travel authority na ibinigay sa kanya. Mga kapuso, niyanig ng magnitude 5.3 na lindol ang Davao Occidental. Naitala ng PHIVOLCS ang epicenter ng lindol 181 kilometers timog silangan ng Sarangani Island pasado alas 5 kaninang umaga. Nasa karagatan ito at malayo sa lupa. Sabi ng PHIVOLCS, maging I am ready sa inaasahang aftershocks.
Good news po sa mga biyahero, asahan ang pagbaba ng pamasahe sa eroplano ngayong pong Abril. Ayon sa Civil Aeronautics Board, mula level 7 ngayong Marso, bababa sa level 6 ang fuel surcharge para sa flights sa susunod na buwan. Halimbawa, mula po sa 219 to 739 pesos ngayon, magiging 185 to 665 pesos ang fuel surcharge para po sa domestic flights, depende po yan sa layo. Nasa 100 hanggang 800 pesos naman ang bawas sa singil sa international flights, depende pa rin syempre sa layo.
Sa mga naghahanap ng trabaho dyan, may job opening ang Philippine Ports Authority ng cashier, harbor master, human resource management officer, clearing officer at terminal supervisor. Sa Lunes ang deadline of application. Hiring din ang National Academy of Sports ng nutritionist, dietitian, guidance services specialist, accountants, administrative officer at attorney. Para sa detalye at requirements, bisitahin ang csc.gov.ph/career.
Perfect summer getaway ba ang hanap nyo? Aba, swak po dyan ang isang pasyalan sa Camarines Sur. Musna sa bayan po ng Libmanan sa mainit na balitang hatid ni Jesse Cruzat ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia.
Handa na ba ang outing plan mo ngayong summer? Kung hindi pa, pwedeng i-consider ang pasyalan na ito sa Barangay Palong, Libmanan, Camarines Sur. Nasa gitna ito ng kagubatan kaya unang sasalubong sa'yo ang sariwang hangin. Kung sawa ka na sa pool, pwedeng subukan ang tubig mula sa Tinandayagan Falls.
Ano po dito, sobrang sariwa po yung tubig. Tapos talagang sobrang natural po, galing talaga sa ano, sa mga ganyan, sa bato.
Ang ganda, ang lamig ng tubig. Natanggal yung sakit ng katawan ko. <laughs> Pati stress ko natanggal.
Sa Pilgrims naman, perfect ang 365 steps na Stations of the Cross patungo sa bundok ng Kalbaryo kung saan makikita ang ganda ng mga karatig bayan.
Dakulang pasasalamat na arog kani ang nangyari sa samuya. Siguro, dakula man siguro ang tabang kayan sa samuya sa pagmukna mi kayan. Kaya siguro, tinawan siguro ni God ning values ang paggibo mi man kayan.
Pwede ring mag-selfie-selfie habang naglalakad sa hanging bridge na ito.
First time ko po. Pag-abot duman sa tao, kasubago mahibi na ako. <laughs> Di ko nakakahali.
Maliban sa bike line, meron ding zip line at rappelling. Perfect sa mga adventurous at risk taker. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Jesse Cruzat, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Lockdown ang naging hakbang ng gobyerno para mapigilan ang pagkalat ng COVID 3 taon na ang nakalilipas. Kaya naman tinanong po namin ang mga netizens sa kanilang lockdown memories. Ito ang sabi ni Edna Alimagno Corteza. Naaalala daw niya ang mga paglalakad sa gitna ng init para lang makabili po ng gamot dahil walang bumabiyahing jeep. Si Nene Osorio naman, nahirapan daw huminga at nangati ang mukha dahil sa face mask. Sabi naman ni Lorenzo Binoya, mahirap daw ang online classes at work from home setup. Pahirapin din sa pagbili ng pagkain, gamot at pagkuha ng ayuda.
Si Bloom Domino naman, mga sinaunang trending dance sa TikTok, paggawa ng Dalgona coffee at pamimigay ng ayuda ang ilan sa lockdown memories. Ayan mga kapuso ha, makisali po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue. At kung may mga nais din po kayong maibalita sa inyong lugar, mag-PM sa Facebook page ng Balitanghali. Optional na ang pagsusuot ng face mask maging sa NAIA, pwera na lamang po sa ibang pampublikong transportasyon at health facilities. Sa South Korea nga, mas bet down ng mga tao ang face reveal. Kung bakit, alamin sa balitang hatid ni Bam Alegre.
Kung dati lahat ng mga sasalubong mo naka-face mask dahil mandatory ito, ngayon lalo na sa mga open o outdoor setting, may mga nakamask pa rin, tila shy type. Meron namang hindi na nagsusuot, mala face reveal ang peg. Walang duda na usapin pa rin ng safety ang pagsusuot ng face mask. Pero iba ang lumabas sa isang pag-aaral ng Seoul National University sa South Korea. Sa survey sa mahigit 1,000 individual, lumalabas na ilan sa kanila mas pinipiling hindi na magsuot ng mask dahil natatago raw nito ang kanilang angking kagwapuhan o kagandahan. Kumbaga, kung maganda o pogi ka, reveal na yan. Iba rin siyempre ang kultura sa Korea at sa Pilipinas. Pero may ilan tayong kapuso na kausap na nakasanayan na talaga ang face mask. Si Flor de Lisa Pangilinan na nagtatrabaho sa isang recruitment agency, nag-iingat lang sa dami na nakakahalubilo.
Gusto pa namin nakamask kasi para safety. Effective siya, para meron kami, may kausap man kami.
Ang retired police na si Jojo Usman, compliant pa rin pero aminadong hirap na sa face mask.
Minsan masakit dito eh, di ba? Minsan mahirap huminga.
Ang empleyadong si George Quintana mas gustong wala siyang suot na face mask at wala rin ang kausap niya. Mas gusto lang daw niya nakikita ang non-verbal cues ng kanyang kausap.
Doon mo makikita kung seryoso nga naman yung ano. Kasi sa facial expression, kung seryoso yung kausap mo or what.
Ganito rin ang choice ni Jennifer Sesmon na mas natitimpla ang kausap kung walang mask.
Okay na yung walang mask kasi kapag may mask ka kasi parang isipin ng mga tao may nakakahawa kang sakit eh. Gusto ko yung nakikita ko yung expression ng tao pag kausap ko siya kasi hindi natin alam baka kausap natin galit pala o hindi pala ano.
Bam Alegre, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
I am ready. GMA Weather, serbisyong totoo ng GMA News.
Inuulan pa rin ang ilang bahagi ng bansa dahil sa binabantayang low pressure area. Namataan ng PAGASA ang nasabing LPA 125 kilometers silangan ng Guiuan, Eastern Samar. Bukod sa LPA, umiiral pa rin ang hanging amihan sa Luzon. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, asahan ang pag-uulan sa mga susunod na oras sa halos buong Visayas at Mindanao. Posible ang heavy rain sa maraming lugar, kaya maging alerto sa banta ng baha at landslide. Uulanin din ang ilang bahagi ng Southern Luzon. Mababa naman ang tsansa ng ulan dito sa Metro Manila.
Goodbye na raw sa Patwitams na role si Asia's Limitless star at The Clash host Julie Anne San Jose. Mas ready na siya sa mature roles tulad ng kanyang karakter sa upcoming film nila ni Rayver Cruz na The Cheating Game. Ibang Julie raw ang mapapanood dito dahil tumatalakay ito sa mga pagsubok sa relationship at sa buhay.
Mature ba? Would you say may pagka-level up din ang acting natin dito with Rayver?
Para kasing tapos na yung Tweetums <laughs> era. Pero ano naman siya, wholesome, very, very wholesome and relatable. Relatable. Kasi it doesn't only happen in relationships but in life.
Balik bansa na si Heart Evangelista mula Europe matapos dumalo sa ilang fashion shows abroad. Kwento ni Heart, hands-on siya sa kanyang moving in errands sa new apartment niya sa Paris, France. Nag-viral pa nga siya kamakailan na may bit-bit na palm tree sa City of Love.
Yeah, so <laughs> nagbubuhat ako, Oo, totoo yun.
Totoo ba yun?
That's what I like about Paris and their culture in a sense. Parang tayo lang naman din, they do enjoy living their lives.
Cata Tibayan nagbabalita para sa GMA Integrated News.
At naway nabusog po kayo sa maiinit na balita sa oras na ito. Araw-araw pong tumutok sa Balitanghali para sa mga balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. Para manatiling updated sa 24 oras na pagbabalita ng GMA Integrated News Teams, mag-subscribe lang po sa youtube.com/GMA News.
At para naman sa mga kapuso abroad, napapanood na rin po muli ang Balitanghali sa International Channel ng GMA Live TV. Mula po sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Connie Sison.
Buong puso para sa Pilipino, sa ngalan ni Raffy Tima, ako po si Jun Veneracion.
Kami ang inyong mga kasalo dito sa Balitanghali.
Balitanghali.
Maging updated po sa mga maiinit na balita. Maaring mapanood ang Balitanghali at ang iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.